Hastang inita, naunsa naman ni kainit oy. Ang init kayo oh. Di na ko abrihan ang bintana kay init kayo. Oh, init kayo pastilan. Arang luoya ang mga tao karon. Amping gyud tas kainit, inom tubig. Sus, di gyud gihapon makaya maski mag-inom og tubig, magpayong, init gyud gihapon. Pastilan. Kagaina gani nagbaktas ko alas onse udto, ay grabing init. Ligo ko kog singot. Basta ang inita oh. Unsa nay oras karon? Sus, hapon na. Kagaina gani udto nagbaktas ko, init gyud kaayo. Init gyud kaayo kagaina pastilan. Alas onse gud ko magsuludan diri sa trabaho, alas onse sa udto. Nya magbaktas ko padung diri no, init, init kayo maski naa ko'y payong. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mao nang pag-abot nako diri, inom dayon kog tubig. Nya ang mga tawo pod diri wa pod nakagipaandar ang mga aircon. Pastilan ako pa'y magpaandar tanan. Gisip-on ko sa kainit. Nya aircon. Ka grabe no. Hmm? Tapos baba ay nagbaktas to ah. Kita ninyong ulo. Katong dito adapit kay wala lagi na sila giinitan. Kato oh. Kana oh, nagbaktas kana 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 kana. Kana sila diha ah, nag wala sila giinitan. Naapay laki nagbaktas o kita mo ana. Wala wala siya giinitan. Arang inita in taon dong. Na imong agtang nagsinaw sa kainit. Pastilan. Pastilan dolor ang inita. Mao ni kainit ang Saudi. Ambot lang sa uban ug ah, so, ganit inaron pareho ba kainit? Kay diri init gyud kaayo, di gyud makaya. Kana ganing mo uli ko gabii, init gyud kaayo. Init ang buga sa hangin. Hmm. Diba? Wa pa kayo tao, nagbakasyon pa ang mga tao. Siya. Oh. <clears throat> Wa pa kayo tao kay nagbakasyon pa sila.
Uban-uban ta mo sa ako ang mga mata. Ug asa ang cellphone to apod akong mata. Tapos baba wa gyud giinitan. Magbaktas ka init. Nya ang aircon ra ba karon kay harapong musurrender gud ang aircon. Surrender sa kainit. Stilan Dolores. So yun lang guys. Update ko lang kayo sa init ng Saudi. Kung ang lugar ninyo mainit, mas mainit dito. fifty degree. Ewan ko fifty degree, ewan ko. Correct me if I'm wrong. Charot. Basta init. So yun lang guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Ingat po tayo palagi. Ingat. Mag-ingat po tayo sa mainit na panahon. Ingat-ingat po tayo palagi. Inom ng maraming tubig. Kahit may tubig, mainit pa rin. Magpayong po tayo. Kahit may payong, mainit pa rin. Kahit ako, may payong ako, mainit pa rin talaga. Hindi makaya. Surrender nga ako eh. Pero tiis lang. Tiis-tiis lang tayo. So, yun lang. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Ingat.